Hoy, ikaw na babae! Hindi ka lang pala hampas lupa eh, no? Solotera ka din, ha? Pati yung asawa ko, kinekerengking mo. Ha? Ang kapal ng mukha mo! Tingin mo kaya mong tumapat sa akin na wala ka naman sa kalingkingan ko, ha? Tsaka yung mga damit ko, pinapakialaman mo, ha? Bakit may balak kang makisipin sa asawa ko, ha? Ang kapal ng mukha mo! Huwag mo akong pinipikon, ha? Victoria!
Chloe, ano ba? Kaya pala tayo nawawala ng katulong eh. Minamaltrato mo.
Palayasin mo yung katulong na yan, ha? Bago pa maging impyerno ang buhay niyan!
Alam mo, may toyo ka talaga eh, ha? Baliw ka na ba? Alam mo naman ang hirap-hirap maghanap ng katulong eh. Hindi ako kumuha ng katulong para maltratuhin. Kumuha ka ng katulong para mabawasan ang gawain bahay mo.
Palayasin mo yan, palayasin mo yan.
Sir, hindi ko na po talaga kaya ginagawa sa akin ni Ma'am Chloe. Iniisip niya po susulutin daw po kita sa kanya.
Aba, sumasagot ka pa talaga, ha?
Ano ba? Ikaw umayos ka, ha? Alam mo ikaw, matakot ka sa ginagawa mo.
Dahil kaya ko lang naman to ginagawa kasi mahal kita eh. Tsaka wala naman akong ginagawang masama. Ayoko lang na may lumalanding iba sa'yo.
Ikaw baliw ka na talaga eh, ha? Alam mo ikaw, matakot ka sa ginagawa mo. Baka karmahin ka. Ako talagang kinakarma ka na. Ah. Sino yan?
Ay, magandang umaga po, sir. Ako po pala yung nag-a-apply po sa inyo nakatulong.
Ah, si Mika. Okay, tuloy ka.
Opo, sir. Ah, sige.
Oh, Mika, nasabi na ba ng agency kung ano magiging trabaho mo rito?
Ah, opo, sir.
Simple lang naman ang trabaho mo rito. Magluluto ka lang, maglalaba, at panatilihin mo lang malinis ang bahay.
Okay po, sir. Um, sir, paano po pala yung sahod ko po? Paano po yun?
Ang sahod mo, ano, kinsenas katapusan. At base sa performance mo, pag okay naman, i-increase natin yan.
Ah, sige po, sir. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito.
Sino na naman niyang hipo na aali-aligid sa'yo? Pwede ba? Tumabi ka nga. Tabi, tabi. Hindi mo ba alam na pamilyado tong tao? Tsaka, tingnan mo nga yung pananamit mo. Very cheap. Napakamanang.
Han, ano ba? Si Mika yan. Siya ang bagong kasambahay natin, kapalit ni Victoria.
Ha? Kapal, kapalit ni Victoria? Ah, ang gusto ko lang naman, yung hindi nilalandi yung asawa ko. Ha? Huwag na huwag mo susubukan landi yung asawa ko, ha? Ha?
Han, ano ba? Mais ka nga. Mika, sensya ka na. Sige na, malilate na ako. Ikaw na bahala kay Mika.
Ano ba naman yan, Mika? Nagtutupi ka na lang, gusot-gusot pa? Ayusin mo nga yung trabaho mo! Ha?
Ma'am, inaayos ko naman po yung trabaho.
Aba talaga sumasagot ka pa? Kayang-kaya kitang patalsikin dito, naintindihan mo? Ayusin mo yung trabaho mo! Tupiin mo na yan!
Chloe, tama na nga yan. Kanina pa ako nag-aantay sa sasakyan. Tagal mo naman.
Andito na pala yung boyfriend ko. Ka dito, Mika. Huwag na huwag kang magtatangka na magsumbong sa amo mo, ha? Naintindihan mo? Ha? Kung hindi malilintikan ka sa akin, ayusin mo na yung trabaho mo! Tara, Francis.
Chloe, alis na ako.
Ingat ka. O, Mika, ginagawa mo dyan? Higimig ka, no?
Hindi po, ma'am.
Alam mo, pag sinubukan mo lang talaga magsumbong sa amo mo, kayang-kaya ko gumawa ng story. At higit sa lahat, kayang-kaya kong sirain ang buhay mo! Tandaan mo yan. Tandaan mo yan.
Alam mo, tol, mas mabuti pa talaga magtrabaho pa ako dito sa bahay.
Oo nga, mas okay nga dito. Tsaka, ah, kailangan pa natin tapusin yan. May, eh, at i-report natin yan bukas sa client natin.
Anong tapos pinagsabi mo? Akala ko tinapos mo na. Di ba sa'yo ko tinoka yun?
Hindi pa nga yan nangangalahati eh. Tsaka, tulungan mo na lang ako. Kailangan natin tapusin yan. Baka mawalan pa tayo ng trabaho eh.
Ay. Diyos talaga. O ano to? May problema pa tayo. May bugs pa yung system sa profile.
Sakit sa ulo.
Tatlong module pa hindi natin nagagawa.
Hi po, sir. Ito po, ano po muna kayo? Mag-juice po muna kayo.
Salamat.
Ito po, sir. Ah, sir. Kaya po nagkakaroon po ng error po.
O kasi dapat tinapos.
May mali po kasi na input po na command.
Talaga?
Opo, ito po.
Paano mo alam? Ano alam mo dito? Talaga?
Opo.
Paano mo nalaman yan?
Ah, sa totoo lang, sir, na-master ko na po kasi yung JavaScript. At may nagawa na rin po ako isang program po na A I kung saan madidetect niya na po lahat, hindi po mano-mano.
Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Opo, sir, kasi matagal ko na po talagang gusto mag mag-aral po ng programming.
Hali, hali, hali ka rito. Ha? Mukhang ikaw makakasagot sa problema namin.
Ah, sige po.
Bali, sir, papasok po dito yung clinic ko po na program na A I para ma-detect niya po agad yung mga mali po at kulang na command. Ito po. Ito po.
Wait lang. Parang pamilyar yung ginagawa mo. Matanong ko lang, ikaw ba si Anonymous Mistress?
Ah, sa totoo lang po. Yes po, ako po yun.
Sabi ko na nga ba eh. Ikaw yung naka, na, nakapagbagsak ng bigati na online scammer, di ba?
Opo, ako po yun. Ah, sa, sa totoo nga lang, sir, hindi ko lang po talaga inamin sa inyo na may alam po ako sa computer. Kasi natatakot po ako na mapunta sa maling tao at gamitin lang po nila ako. At nandito po ako ngayon, sir, sa inyo para magtrabaho at makapag-ipon at makapag-aral po ulit.
Pag ito, Mika, pag nagawa mo ng solusyon tong problema namin, ako na sasagot sa tuition mo.
Ay, talaga po, sir. Malaking tulong po yun.
Oo. So, tapusin mo, ha?
Opo, sir. Sige po. Ako po bahala. Aayusin po to. Yung ginawa ko pong program na A I, ilalagay ko po dito para matulungan ko po kayo. Balik-balik po kayo after fifteen minutes, tapos ko na po to.
Ayos.
Sige po, sir.
Salamat.
Sige, dun muna kami at tatanggal muna ako ng stress at ako'y stress na stress na dito eh. Tara, tol.
Okay po.
Salamat ah.
Hoy, Mika! Anong ginagawa mo sa gamit ng asawa ko, ha? Bakit mo pinapakialaman? Siguro, balak mo magnakaw, no? Ha?
Hindi.
Hindi ka lang pala haliparot, pati gamit ng asawa ko, kinakalkal mo. Wala ka nang tinira? Ano? Ha? Hindi ka sasagot, ha?
Hindi po, ma'am. May...
Bakit alam mo yung password niya, ha? Sumagot ka, Mika! Anong pakay mo talaga, ha?
Hindi po, ma'am. May ginagawa.
Han, ano yan? Pinag-iinitan mo na naman si Mika?
Eh, pinapakialaman niya yung gamit mo eh!
Pinapatrabaho ko sa kanya ang trabaho namin ni Josh.
Ang trabaho niyo, ay anong alam nito? Katulong lang to! Tanga-tanga yan, bobo!
Mag-ingat ka ng pananalita mo. Baka hindi mo alam. Mas triple pang mas matalino sa'yo si Mika.
Sige po, sir. Ah, maglalaban na lang po muna ako. Ah, ito nga po pala, laban ko po muna to. Nakita ko po sa kama po ninyo.
Tingnan ako niyan. Hindi akin to ah. Kanino to, Chloe? Walang ibang lalaki na magsusot neto dito. Ako lang nag-iisang lalaki dito.
Daryl, mag-e-explain ako. Papaliwanag ako.
Kapal ng mukha mo, no? Pagkatapos lahat ng sakripisyo ko para sa'yo, ito ang igaganti mo?
Hayaan mo muna ako magpaliwanag, Dad.
Baboy ka, Chloe! Ngayon pa lang, mag-impake ka na!
Darius,
Di kita kailangan!
may araw ka din.
Teka lang, dito ka. Nakita mo to? Oh! Saksak mo sa ngalangala mo, ang brief na lalaki mo!
Pasensya na po sa nangyari pero para maging okay po kayo, may good news po ako, sir. Ito, sir. Natapos ko na po yung pinapagawa niyo sa akin. Actually, may konting oras pa po. Pwede ko pa pong dagdagan ng konting feature.
Maraming salamat, Mika. Dahil sa'yo, wala na kaming problema ni Josh sa trabaho. Hayaan mo, tutuparin ko yung pinangako ko sa'yo na ako magbabayad ng tuition fee mo sa school mo.
Ay, talaga po, sir. Malaking tulong po talaga yun kasi gustong-gusto ko po talaga makapagtapos po ng pag-aaral.
Galingan mo, ha. Pag ikaw nakatapos, kukunin ka namin industrial partner namin ni Josh.
Yes po, sir. Gagalingan ko po talaga. Maraming maraming salamat po talaga, sir, sa tiwala po ninyo sa akin.
Maraming salamat din sa'yo, Mika.